Mensaheng mula sa uniberso para sa iyo ngayon. Ang mga anghel ay nagdadala ng espesyal na mensahe. May isang tao na may malalim na nararamdaman para sa iyo at malapit nang masira ang katahimikan. Hindi na niya kayang itago pa ang kanyang nararamdaman, at sa lalong madaling panahon, ay ipapahayag niya kung gaano siya ka-intensyong umiibig. Naiisip na niya ang isang hinaharap sa iyong tabi, nagpaplano ng buhay na magkasama. Ang taong ito ay balansado, tapat, maalalahanin, dedikado, at napakatalino. Siya ay may malalim na pag-aalaga at tapat na paghanga sa iyo. Kinikilala ang iyong mga kakayahan at nirerespeto ang iyong mga halaga at paniniwala. Kapag ang taong ito ay magbubukas, ang iyong puso ay mapupuno ng pag-ibig, na magbibigay liwanag sa buhay na iyong bubuuin kasama siya. Ang mga arkanghel ay nais mong malaman na kahit na may ibang mga pagnanasa na maaaring lumitaw sa iyong landas, ang taong magpapahayag ng kanyang pinakamalalim na nararamdaman at handang tunay na makipag-commit sa iyo ay ang iyong tunay na pag-ibig. Ang taong ito ay magdadala ng swerte sa iyong buhay at palaging magiging tapat sa iyo at sa inyong relasyon. Maaari kang magtiwala ng buo sa kanya, dahil pareho kayong magbabahagi ng isang malalim at makabuluhang espiritwal na koneksyon. Pinahahalagahan niya ng malalim ang iyong mabait at mapagmalasakit na puso. Inilalagay ka sa isang espesyal na lugar sa kanyang buhay. Magkasama, tatahakin ninyo ang landas na puno ng pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan. Kaya, maghanda para sa espesyal na sandaling ito at tiyakin ng may kumpiyansa. Ang aking pagnanasa ay tapat at nag-alok sa akin ng isang pangako na puno ng tunay na pag-ibig. Ito ang simula ng isang paglalakbay na puno ng pag-ibig at kaligayahan. Magpasalamat sa mga anghel, para sa biyayang darating at para sa lahat ng liwanag na kanilang dinadala sa iyong buhay. Magpasalamat ng taos puso at maging bukas sa pagtanggap ng hinihintay na pag-ibig. Ito ang mensahe para ngayon. Sana ay nagustuhan mo. Kita-kits sa susunod na video.